Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang pinapaimbestigahan na nga na po ng Denver Nuggets sa NBA, si Joel Embiid. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang naibalitang official na nga na pong ibabalik ng Los Angeles Lakers ang kanilang Big Five. Katulad nga po mga katrops ng napag-usapan natin nung nakarang araw, marami pa rin naman nga po mga fans ng Denver Nuggets ang hindi natuwa sa pagkapanalo ng kanilang team laban sa Philadelphia 76ers. Gayong sobrang undermanned rin naman nga po ng lineup ng kanilang nakalaban sa hindi nga po dito paglalaro ni Tyrese Maxey at maging si Joel Embiid na hindi pa naglalaro sa lugar ng Denver simula pa taong 2019. Kaya hindi nga po naiwasan pa ng mga fans na maghinala ulit dito na tinatakasan na nga daw po ni Joel Embiid na harapin si Jokic sa lugar ng Denver dahil sa parati nga po nitong pagkawala sa tuwing nagkakaharap silang dalawa. Bukod rin nga po mga katrop sa mga fans, ay maging head coach nga po ng Denver Nuggets na si Mike Malone ay nagsabi na naghihinala rin naman nga po siya sa pagkawala o hindi paglalaro ni Joel Embiid sa kanilang game nung nakarang araw. Alam nga daw po niya na bago man nga po magsimula ang kanilang laban ay active ito, ngunit sa hindi nga po inaasahan ay bigla na lamang nga po itong tinanggal ng Philadelphia 76ers. Kaya naniniwala nga po siya na mukhang may anomalyang nangyayari sa kupunan ng 76ers at dapat nga po itong imbestigahan ng mismong NBA, gayong posible nga po na ulit-ulitin lamang nila ito sa mga susunod na taon sa NBA. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa naibalitang official na nga na pong ibabalik ng Los Angeles Lakers ang kanilang Big Five. Dahil nga po mga katrop sa pagkapanalo ng Lakers sa kanilang huling game laban sa Golden State Warriors, ay may ilang mga fans na nga po nagsabi na oras na rin naman nga daw po para kay Coach Darvin Ham na ibalik sa kanilang starting five ang kanilang player si Jared Vanderbilt na nagkakaroon na rin naman nga po ng magagandang performance sa kanilang mga nakalipas na laban. Bukod nga po sa kanyang impressive na depensa sa best player ng kanilang kalaban, ay mas lalong naging agresibo na rin naman nga po ito sa kanyang opensa sa pag-average nga po niya ng 14.3 points at 7.6 rebounds. May mga nakakapansin na rin naman nga po na gumaganda na rin naman nga ang laro ng Lakers sa tuwing nasa loob ito ng court, kagaya na lamang ng nangyari sa huling mga minuto ng kanilang pagkapanalo kontra sa Golden State Warriors, kung saan ginamit nga po nila dito ang kanilang dating starting lineup last year na kinabibilangan nila D'Angelo Russell, Austin Reaves, LeBron James, Jared Vanderbilt at Anthony Davis na naging epektibo rin naman nga po ulit dito. Kaya di na nga po nakakagulat kung gagamitin muli nila ang ganitong klaseng lineup sa kanilang mga susunod na game ngayong season.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.